Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
So ayan, mapagpalang araw sa atin lahat mga kababayan. Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ganon din po sa mga kababayan natin nasa abroad, mga kababayan natin OFW. Mga kababayan, sa araw na ito, nag-message po si Angel dahil meron na naman pong magandang achievement, magandang nangyayari sa kanyang buhay, kumbaga. Kumbaga, pasalamat tayo kasi mula nung nai-ere natin si Angel is maraming nag-i-sponsor sa kanya. At ngayon mga kababayan, ang nag-sponsor sa kanya, nandoon sila sa kanyang shop ngayon is ang Petron. So hindi ko rin alam kung ano pa yung mga offer sa kanya. Kaya inimbitahan tayo ni Angel para makita rin natin bilang pasasalamat. So mga kababayan, para malaman natin, sama-sama po tayo panoorin ang video ito hanggang sa dulo. Yan. Pero syempre, bago tayo patuloy, shoutout ko muna ang Team Rise Above. Sa pangunguna po yan ni Tita Hanes. Guys, sama po tayo. Let's go! Ayan ang mga kababayan, andyan na yung Petron. Hello po. <laughs> Hello. Ayan. Hello Kuya Abel. Magandang tanghali, kumusta? Ayan. Hi Angel. Kumusta na? Ayan. Kanina pa ba kayo nagsimula?
Kanina ba, sir?
Ayan. Salamat Angel at pinaunlakan mo kami. Hindi ko na maidikit yung mic para kuha. Kumusta na? Marami na nagpa-change oil.
Marami na.
Ano bang programa meron ngayon?
Ano po, bali, ano siya, free labor change oil po. Parang ano po, pag bumili ka po ng langis, libre po yung Gagawa. Tapos po may kasama pong linis na bigay po ng Petron.
Yan. Yan ay sponsor ng?
Petron.
Wow, ang galing. So, pwede ba natin sila makilala, sir? Ayan.
Pakilala ko po kayo, sir, kay...
Okay, tara.
Ano po, sila po yung ating Petron.
Ay, sir, magandang hapon. Daddy Frankie po.
RB po.
Ay, salamat po.
Petron Corp po.
Sir, magandang hapon. Hi, ma'am.
Joey.
Kumusta po kayo? Sir, matanong ko lang, okay lang po bang isama ko kayo sa aking content? Nagbablog po kasi ako.
Sige, sir.
Ayan. Okay. Ang ganda, no? Ano, sir, ito po yung camera. Thank you so much. <laughs> Ang init ng panahon.
Oo.
Sir, tanungin ko lang, ano po yung mga product or program na nai-offer nyo kay Angel?
Normally, sir, kasi yung direction talaga ni Petron ngayon is makatulong kami sa mga motorcycle shop or motorcycle na tindahan.
Ay.
Like for example, yung kay Angel po. So ngayon, sir, in-offera namin siya na isang ganito. Like for example, ito yung mga na-offer namin, sir, activation. Kasi ang sabi ko nga po lagi sa kila Angel is, sa Petron po kasi hindi lang po kami nagbebenta ng produkto. Gusto din namin matulungan yung tindahan kung paano nila mailalabas yung produkto. So sa tingin namin, sa like for example, yung ganitong mga activation, matutulungan namin yung tindahan na makabenta. At the same time, kami din as Petron, makilala or ma-reintroduce po ulit sa tao yung mga produkto na meron.
Galing. So, paano nyo naman nakilala po si Angel?
Nakilala namin siya, sir, kasi meron kami ano eh, sa group namin, sir, meron kaming GC. Like for example, ako po, handle ko si Cavite ngayon. So meron tayong official distributor dito, which is si Sister Raidam. So may grupuhan po yun eh. So one time nakita si Angel sa, I think sa TV Patrol yata.
Ayun.
So na-post siya doon and then lumabas Cavite. So in-instruct namin sila na ayan, ipahanap si Angel para at least makapag-reach out or ano. So yun.
Salamat naman. Kung nagpapasalamat ang family ni Angel dahil napili nyo siya, isa rin po si Daddy Frankie na nagpapasalamat sa inyong suporta kay Angel. Yan, malaking bagay po yan na si Angel para mapagtuloy-tuloy. Angel, dito ka. Andito pala si Angel para makita rin, no? Yan. Ang dumi na ng kamay ni Angel, mga kababayan.
Madami na ano, boss.
Nakarami ka na ng change oil.
Oh.
Ayan. <laughs>
So ngayon, sir, mayroong activity lang si Angel or dito sa store niya.
Opo.
So this will be a 2-day activity. So starting today and until tomorrow. So for every Petron oils na bibili nung customers, automatic may free change oil na siya. So ganun yung activity or yung marketing na ginawa namin dito para kay Angel. So meron pa kaming ibang mga projects na upcoming.
Opo.
So mas maganda doon, ano lang kayo, follow nyo lang si Angel doon sa page niya para at least makita nyo rin kung ano yung mga upcoming promos na pwede natin
Ayun, ang galing. So narinig nyo mga kababayan, marami pang activities o plano together Petron tsaka si Angel. Kaya mga kababayan, in-invite namin kayo na i-follow ang page tsaka YouTube channel ni Angel. Nang sa ganun is tuloy-tuloy at lagi po kayong updated gaya ng sinabi ni Sir sa mga plano activities na gagawin pa nila. Ayan, salamat po. Ayan, ang ganda ng ano, promo girl nila. Hi ma'am, pangalan po.
Ay, Yumi po.
Ay, ilang taon si ma'am?
21.
Wow, ang galing.
Per head.
Ah? <laughs> Ma'am, ano ba yung mga pwedeng i-promote mo yung mga oil ng ano? Alam ko, alam mo lahat yan.
Yes po. So, pag bibili po kayo ng oil, meron po kayong freebie.
Yun.
Pwede po kayo mamili kung ito pong toy car, yung t-shirt nila, or yung cup po nila. So, yun po. Pag bumili po kayo ng isang oil po, meron po kayong freebie. So, bili na.
Ayan. <laughs> Ayan mga kababayan, no? Ang ganda ng cup nila. Sa mga hindi pa nakapunta, punta na po kayo, visit na po kayo. Team Daddy Frankie po ay nabigyan na po lahat. Kaya wala. Hanggang bukas pa po ito. Sige ma'am, i-ano mo lahat ng oil. Yung mga <laughs> ano.
Yes po, pili lang po kayo dyan. Pwede po pang scooter. So, yun. Basta yun. Pili lang.
Sige sir, ano, explain natin sir ha.
Ayun, sige.
So, meron tayong ano ngayon sir, like for example, this one, ito yung pinaka-higher variant ni Petron, which is yung Petron 40 HTP. So, ito yung ino-offer namin lalo dun sa mga ano, this is high temp na po kasi. So, ito yung parang declutch natin. So, ito yung ino-offer namin. And then, for yung pinaka mabenta sa amin ngayon, lalo dito sa Cavite sir. So, ito yung ano namin, Petron scooter oil or yung fully synthetic na siya, may kasama na siyang gear oil sir. So, ayan. Benta ni Angel dito is 300 pesos lang. So, maganda yung ano nito sir.
Ayun. Oh, yung 300 lang mga kababayan, tapos free labor na.
Bundle na siya. Yes.
Ang galing. Samantalahin natin yung promo mga kababayan. Minsan lang dumating sa pagkakataon natin yan. Kaya, Angel, invite mo rin yung mga ano mo, mga followers mo.
Sa mga kamekaniko dyan, pwedeng-pwede po kayo pumunta dito until tomorrow naman po ito. Pwede pa pong humabol.
Yung date. Oh, 26 ngayon eh, no?
Ano po, April 26 to April 27 po kasi.
Yun. Hanggat may customer mga kababayan, hanggat dumating kayo dito, hindi po nila kayo pagsasaraduhan. Sige lang. <laughs> Kaya mga kababayan, medyo na ano si Angel, pagod na yan kasi. Ayan. Ayan, so si Angel naman kausapin natin mga kababayan regarding kung ano na yung mga pagbabago sa kanyang buhay. So dito tayo, Angel. Ayan, thank you, ma'am.
Thank you po.
<laughs> So ayan mga kababayan, no, napakasaya po ni Daddy Frankie kasi kahit medyo Malayo na ang nararating ni Angel pero masasabi nating malayo pa dahil bata pa siya at marami pa siyang pagdadaanan. Pero ganun pa man, gaya ng aking sinabi, papasalamat ako kay God kasi tuloy-tuloy yung mga sponsor at tuloy-tuloy na may nakakakilala kay Angel, mga kababayan. Kaya kakausapin natin at kukumustahin din kung ano-ano nga ba at ano na pakiramdam niya kasi nakikita natin na masyado siyang busy, lalong-lalo na po sa araw na ito hanggang bukas, mga kababayan, dahil ang event po nila, ang pre-change oil po nila is hanggang bukas pa. So Angel, kumusta naman ang health natin ngayon? Mukhang pagod na pagod at pawis na pawis na si Angel.
Ano, Dads? <clears throat> Okay naman po. Tapos po, <chuckles> parang ang saya lang po kasi po, tulad po nito sa pag-discover mo sa akin, Dads, parang mas lalong lumaki po talaga yung opportunities ko. Ang dami pong nakakilala sa akin. Yun po. Kaya nagpapasalamat po talaga ako sa'yo.
Okay, wala yun. Ganun talaga ang buhay. As long as hindi tayo nakakalimot kung saan tayo galing, maliit o malaki yung mga naitutulong sa atin ng ating mga kababayan or what, always pasalamatan natin para sa ganun tuloy-tuloy yung biyaya.
Nagpapasalamat din ako, Dads, kasi halos sa bawat event ko po, lagi ka pong nandun, lagi ka pong nakasubaybay.
Yes, syempre.
Hindi ko po alam kung paano ako magpapasalamat sa'yo ng
<laughs> Wag ka na umiyak. <laughs> Okay. Ayan. Siyempre, pasalamat ka rin, Angel, sa pagtitiwala ng Petron sa'yo. Malaking bagay po yan. Lahat ng mga nag-sponsor sa'yo, lahat, huwag mo silang kakalimutan. Pasalamatan mo sila. Pasalamat ka sa Petron.
<clears throat> Nagpapasalamat po ako sa Petron, kasi po, binigyan po nila ako ng opportunities na magkaganito. At tapos po may susunod <clears throat> pa po na gagawin na project po ang Petron para po sa akin, para po mas lalong makilala yung shop namin.
Yeah. At good news pa, mga kababayan. Ayon po sa Petron na nakausap namin is may balak. Di ba? So sana, saka na lang namin sasabihin. At yan ay napag-usapan din namin ng tatay ni Angel para tuloy-tuloy po yung improvement at tuloy-tuloy din po yung na makatulong para sa pag-aaral ni Angel. Di ba? <laughs> Lagi na lang nakangiti si Angel, mga kababayan. Pasensya na kayo, siguro napapagod siya. No? Kumusta naman ang pag-aaral ni Angel?
Okay naman po.
Okay naman.
Ano lang po, medyo ngayon po kasi kaya di po kami nakapasok dahil po sa
Yes, oo, sobrang init mga kababayan. Pero okay din naman kasi kahit mainit mga kababayan, nandito si Angel na tumutulong sa kanyang tatay. Hindi na talaga maalis sa kanya yung pagtatrabaho dito. At kahit nag-aaral siya, tapos nagtatrabaho siya, naisisingit pa rin niya mga kababayan yung pagsama-sama sa Team Daddy Frankie sa kanyang murang edad, isa na ima-manage niya, na ibabalance niya yung kanyang pag-aaral at pagtulong sa kanyang pagmimekanik. Yun talaga siguro na pag gusto mo ang isang bagay ay madali lang para sa iyo, no? So paano yung, siyempre 15 years old, wala nang paglalaro or ano?
Oh. Ano naman po, Dads, minsan po, binibigyan din po ako nila tatay ng oras kung gusto ko po, yung parang sa sarili ko po, kung gusto ko po lumaboy, gano'n po, binibigyan po nila ako ng oras.
No. Ah, ganon.
Ang routine ko lang po talaga, minsan po 'pag nakapag-upload po ako, nagsasabi naman po ako kila mama, tsaka po ako nag-aano, yung parang sinasabi ko po sa sarili ko na, "Ay 'pag di ako nakapag-upload baka feel ko bawal ako gumala." Gano'n gano'n po yung mindset ko.
Ah. Mm.
Para po, siyempre po para makontrol ko din yung sarili ko po na hindi puro lakwatsa lang, gano'n.
Mm, oo.
Kaya may time management.
Ah, time manage, okey yun. So ayan, pasalamatan din natin, Angel, yung ating mga followers, subscriber na walang sawang sumusuporta rin kay Angel.
So mga kababayan kamekanika, maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta kay Daddy Frankie at sa buong team Daddy Frankie, lalo na po sa ating mga subscribers at followers dyan. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa inyo. Yun lang po, wala na po akong masabi.
Ayan. At syempre din mga kababayan, sa mga followers, subscriber ni Daddy Frankie, support din po natin si Angel Lady Mechanic para sa ganun ay makatulong din <clears throat> sa kanyang pag-aaral. At dumating na yata yung ano mo, Angel, good news, no?
Oh.
Oo.
Bale, maraming maraming salamat po pala sa inyong lahat. Kasi po, dumating na rin po yung pin para po, pin ko sa YouTube para po makasahod po.
Yun, ang galing mga kababayan. Natutuwa ako dahil sa sipag ni Angel, tuloy-tuloy ng kanyang paggawa, pag-upload ay dumating na rin ang kanyang pin. Sa wakas, from the start, makakasweldo na siya. So sa inyong pagsuporta iyan, dahil po sa inyong suporta. Hindi namin ito magagawa, wala kami sa inyong harapan kung hindi sa patuloy ninyong pagsuporta. At higit sa lahat, kay God na walang sawang gumagabay sa atin lahat. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po at tuloy-tuloy lang po tayo. Iwasan na po natin yung mga hindi magagandang comment. Basta focus lang po tayong lahat mga kababayan. At maraming maraming salamat talaga din sa iyong mga magulang na patuloy kanilang ginagabayan, kay Tatay Bel tsaka sa iyong mama, no? So ayun lang mga kababayan, update ko lang po, in-update ko lang po kayo regarding sa nangyayari dito sa shop ni Angel. Ayan, bye-bye po and God bless po mga kababayan.